Kakatawa si Elisa Ray. Habol!
Magandang umaga po. Ayan, Happy Mother's Day po sa ating lahat. Belated Happy Mother's Day. At sa magigiting nating magulang at tatay na nagpapakananay. At yan mga kaisan, ngayon nga pala'y butuhan, nagapang na po ba kayo lahat? Ay ano mga kaisan? Yan, bumuto tayo ng tama. Kung sa palagay ninyo'y ikauunlad ng ating lugar, yun, ibuto natin. Huwag yung ano, basta alam na ninyo yun mga kaisan. Yan, kami po ay pipitas ng talong. Ay nabuto pa si Namiko at saka si Gilmar. Awan ko po kung papasok. Ay, naay pala ang mga bagets. Akala ko sulo muna ako ngayon. Toy! <laughs> Ano ay mga ba? Sumama kayo, Toy? Sasama? Ayun no. Sasama po pala ang mga bagets. Pitas po kami ngayon mga kaisan. Sumunod pala yung mga bata. Yan, kasama po din natin si Bullet, Toy. Yan.
Hello, magandang umaga po.
Yan. Saka si Bukuman. Saka po si Raiders, Toy.
Magandang umaga po.
Disclaimer lang mga kainsan ha. Ari po'y mga naglalaro lang. Mga nag-iipon po ng pambaon. O ari kaya na ito isang taong walang pambaon ninyo. Ano ito? <laughs> Kaya na. Upang isang linggo lang. <laughs> Food trip lagi ano. Parang wala din naiipon ay. Wari kayo lagi kayo nasa ano ay pansitan. Ay ayos lang at busog. Ano to, Toy? Ready na ba lahat?
Ready na po.
Ready na!
Ah, walang dyan si Bullet.
Ready na, siguro.
Si Bukuman. Si Raiders. Dati naman mga kainsan, na mamaupa din ako. Yan, mga 12 years old, 15 years old. Pambaon dati. Kay Mang Ujin po, nagpupunta po kami ng palayan. No. Pupunta, ibig sabihin po, nang gagawa ng palayan ba? Tagapala po kami. Kumbaga parang laro-laro laang namin. Hanggang sa matuto.
Bibilis niyo mamuti. Ay, ang dami nakakasama ng tayo.
Mahaba yan, mapapayat pa.
Oo.
Ay, mali. Mali pa lang ba? Kailangan.
Ako'y mamaya na ang mga kaisan bubuto. Mga alas 3, alas 2. Kayo boto, hindi pa kayo nabuto, ano? Pag kayo ibubuto na, piliin nyo yung mga taong ano, yung talagang feeling nyo ay ang tawag nito, makakapagpa, hindi mo pa pansariling interest laang. Ramdam mo naman yun eh. Pag mga pansariling interest, ay hindi ko na ibubuto. Magpapayaman laang. Pag gusto nyo magpayaman, magnegosyo. Kasi madadamay yung ano eh. Madadamay yung ibang taong mga bata, kawawa. Tayo naman ay sa mundo ay pansamantala laang ay. Naku po. Konsensya. Kaya ibuto natin ay talagang yung nararapat. Aray, nakuha mo bulit. Toy. Ano ba? Ang dami din ah. Magaling manguha rin batang aray. May merienda na tayo, maya maya na.
Mamaya na po pagkatapos na.
Ayan ah.
Ay, wala nga pala tayong tubig. Kakadlo muna ako.
Meron po.
Ito baka kahapon pa yun.
Ay, ayos na ah.
Eh, ate, bulusin.
Nag-inom nga po kami.
Uminom ba kayo dun? Oh.
Hindi.
Para may kalabasa tayong malaki dito, ano ito? Nasaan na kaya? Ba't nawala na din?
Diyan po, malaki yan. Diyan sa may kawayan.
Nahan. Ay, ari, laki. Ang agap ni kabest friend mga kaisang bumoto. Kasalubong ko nga pala kanina, mga alas 6. Alas 5:30. Siguro marami pa rin trabaho. Ay ako'y hapon sabi ko. Para may kalabasa pa utoy malaki din eh. Ano, utoy? Ilan nga pa yung kalabasa natin malaki?
Oh, kuhain na.
Ayun. Pwede na to. Sasama ko na po sa biyahe mga kaisan. Mitig na kalabasa. Laki. Baka.
Ay, kuya. Kambal.
Ay, hindi. Ay, hindi. Ay, siya nga, ano. Ang lalaki po, oh. Kambal ba? Ay, magkakaanak ang kambal. May lahi ba kayong kambal?
Wala.
Wala ba?
Patay.
Mitig po. Mga nakatago eh. Baka rin bunga lang ari po. Mga nakatago po ang bunga eh. Mas maganda ang lupa dito kaysa sa kabila mga kainsan. Ganda po ng ano, pagkakaunang bungkalas na rin. Lagi ho rin nababasa ay. Alam mo po ang mga kainsan, ang kaliksto. Gusto yung permi siyang basa. Nababasa po ba ang puno? Mahilig makitubig po sila. Mitig. Ano to, marami ng bunga yung dulo. Ha? Mabunga na rin ano, Totoy? Ano? Malalaki na rin yung iba ay.
Yan, lalaksan mo.
Dami. Pero puro bagsak.
Yan, na mag...
Hindi ba kayo sanay na nakayapak?
Saan ay?
Ayun din.
Hindi, bata pa yan. Ilan taon ka na ba ito eh?
Yan po.
Sa 10 taon. Bata pa.
Ibig siya mo na rin.
Bilis, sir.
Manonood natin yung may-ari ng lupa ninyong tinitirhan. Ah. Sino ang may-ari nung tinitirikan yung bahay?
Ano ko?
Si Paula.
Taga hindi. Taga Amerika po. Ayan, hello po. Yung <coughs> hindi ko alam ang pangalan ng tinitirhan nito eh. Basta taga Amerika po. Gustong pumunta, gustong bisitahin yung kanilang bukid eh dito. Diba sa hindi ko alam ang pangalan. Yan, hello po. Manonood po. Basta't ang lolo po nito ay huwag mo tingnan rin. Si kinain mo ba? Huwag.
Sinubo sa akin.
Si Lolo Mino po. Baka kilala ito, Lolo Mino.
Amin mo.
Diyos ko po. Bigyan na lang natin Kuya yan si Kuya Anthony ng mura para di magalit.
Uy, baka magalit si Kuya.
Hindi.
Yari tayo dun.
Yari tayo dun. Mura po mga kainsan. Apat po ang amin nakuha. Kuya Anthony, buko!
Yan, dahil kuha mo ng sombrero mo. Wala na tayo hihinugin. Sino umakyat? Baka malaglag. Opo. Baka malaglag kayo, utoy.
Bilis lang.
Nakapagbuko na ba kayo?
Mm.
Baka mabilis nga lang.
Kaliit.
Akala ko ito sa iyo. Ano ba ito? Ay, nainom mo na pala yung iyo. Saan nyo ito inakyat utoy? Baka magalit si Lolo. Wala na tayong niniyugin.
Ayos lang. Basta't ako madyo, ako bahala. Ano?
Ah, ang tamis na itong galing puno.
Doon po sa punong niyog.
<laughs> Ano talaga sa puno ng niyog ito? Ang tamis. Laki ng kalabasa. Kaya mo ito yan. Ano ito eh? Baka hindi mo kaya. Ilang kilo ba rin?
20.
Ay.
Tingin ka. Mga 5, 6.
Anim. Mga ganun. Kaya mo. Malapad pa sa katawan mo. Ay, utoy. Tamot wala kang pantalin, hababara ka na. <laughs> Sigurado na kaya mo to.
Oo.
Ano po?
Opo.
Yan, sige. Tara, Tutoy. Kaya mo ba yun? Palit tayo.
Kasi
Tara. Ito kay Utoy.
<laughs> Joke lang ah.
Kaya mo ito, atang ko. Tara, Tutoy. Wala, Tutoy. Uso, uso.
Oh.
Huwag. Kalabasa yan. Para sa kanya yan. Hayo. Pipitas nga pala tayo, Tutoy, ng upo. Ano? Tutoy.
Oo.
Tutoy, papatong ko dyan. Kalabasa mo, Tutoy. Tutoy, sili, oh. Mga kaisan, sili. Maigi rin pong mailagay sa suka. Sarap na rin. Pipitasin ko na po.
Sagot po ng iba eh.
Siling Taiwan po. Mahilig po tayo. Lalo po't ano, ang ulam natin almusal ay tuyo. Tuyo. Tapos ay may sawsawang suka. Aw. Katalo na mga kainsan. Paborito ko pong ulam ito. Sili.
Mamatay ko eh.
Ang upo po ay halos sa araw-araw din po ang pitas. Ay.
Ay. Ito ang malutong. Utoy, marami sa taas. Ah, mga kaisang bayabas.
Yeah.
Bawi na po kami. Iyari na po mamitas ng talong. Titino rin naman po sa bahay. Ah. Oh, tutoy, oh. Oh, sarap na rin. Ito ang gusto ko eh. Vitamin C. Alam niyo ba na mayaman to sa vitamin C? Ang bayabas. Tutoy, hindi mo alam ano. Hindi ko rin alam eh.
Ano ba?
Ha? Uy, kapit. Bunso.
Yung kuya na.
Ayun. Sarap.
Kuya yan.
Mga kayan. Bayabas.
Diyan din, dalawang laki oh.
Nakita ko sa GMA 7 uto yung ating ano. Nangunguha tayo ng bayabas.
Abo.
Pero nakasulat yung YouTube channel. Napa-extra. Ikaw ang nangunguha tayong dalawa.
Dalawang laki.
Mataas.
Ay, butas. Pagkalaki ng butas.
Alin? Sumabit. Ah, eh. Ah. Oh, ah.
Tangang bayaran mo yan.
<laughs> Kanyo yung kay sir.
Okay. Bayaran mo yan.
Ah, yari ka.
Sabi mo ah, ang laki.
Sinira mo lang pala yan.
Ay, bilis yan.
Hindi, ah, ate. Ang kasi, oh.
Yan kuya, bababa ko.
Kaya ito eh.
Bukas ang group ko pa uwi.
Ha?
Mata mo.
Butas.
Ano po?
Patahin mo. Bunso, tara na. <clears throat> Toy. Tara na. Toy. Wala bang kailangan mo sa taas na yan? Oh. Toy. Tara. Kakain po.
Kain po.
Marami naman nakuha. Busog na ako, nakawala na ako eh.
Uwa.
Ikaw.
Are pang siyam pa lang ay.
Ah.
Kain pa 10.
Mas iba na alawi.
Sa bulit. Ah, wala si bulit. Mais po mga kaisan. May rin po namin mimerindahin. Kalahati lang po ang aming pinitas at bukas po uli at bubuto po. Hindi po namin matatapos mga kainsan. Para po bukas ay kakaunti na. Yan, mais po. Yari po yung kinuha namin. Ubos ang mga mais, mga bata. Asa na kayo mga bata? Nawala na din eh. Ang mga kaisan. Nagtinor po kami. Bukas po uli kami pipitas. At hindi po namin natapos. At ako po ibubuto ng maagap ay. Saan kayo mga bata? Ayun, ang mga bata pala. Otoy! Woo! Kakain muna tanghalian. At ako'y pauwi na. Bubuto muna. Woo! Yun, yung mga kasama natin bata naglilimas na. Marami ng huli. Ah, isang timba na oh, dami. Ang mga kaisan, marami ng huli oh. Ari ang dapat gamain nila. Ito pong maisda. Ari oh. Ay, laking dalag oh. Tutoy! Oy! Pagkalaking dalag oh, dalag. Dalag, laki. Ayun oh. Kita baga. Ayun oh, laki oh. Ay, hindi na. Ah, laki. Nawala na. Masisira ang pilapil ng itay. Ah, mga kaisan. Pauwi na po tayo. Antayin ko lang po yung mga bata. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama mga kaisan at ingat lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Bubuto tayo.